At sa mga hindi po naniniwala sa mga ganitong usapin, ay pakiskip na lang po itong video. Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back. May panibagong ritual na naman ako na ibabahagi sa inyo ngayon. At kung baguhan lamang sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. And shout out muna kay Ma'am Lucy Morales. Shout out sa iyo, ma'am. Maraming salamat po. At sa lahat po ng aking taga-suporta at taga-subaybay, maraming salamat po sa inyong lahat. Gusto mo ba na ikaw pa rin ang pipiliin at mamahalin niya habang buhay? Kahit palagi kayong nagtatampuhan o palagi kayong nag-aaway na dalawa ng partner mo, ay gusto mo pa rin na mararamdaman na nangingibabaw ang pagmamahal niya sa iyo. Malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang partner mo sa'yo, ay gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At pwede mo gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng 3 beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isa o tatlong hibla ng buhok mo at ilagay ito sa papel na sinulatan mo at pagkatapos balutin mo lamang ito. At nang mabalot mo na ang buhok sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido, ay hawakan mo muna ito saglit. Ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka at banggitin mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, sa pamamagitan nitong ritual na ginagawa ko ngayon, ako pa rin ang pipiliin at mamahalin mo habang buhay. Banggitin mo lamang ito ng 3 beses. Pwede mo pa naman dagdagan ang hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, itago mo na itong ritual. Pwede mo ito dalhin, pwede ito ilagay sa damitan o itago sa damitan mo. Itago ito pangmatagalan. At paniguradong habang buhay, ikaw lamang ang mamahalin niya. Pwede mo naman ito dalhin kung ikaw ay aalis, kung ikaw ay nasa trabaho, dalhin mo ito at ilagay sa bag mo. At hindi na po ito kailangan bulungan mo araw-araw, basta itago mo lamang ito. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Huwag niyo pong kalimutang i-like ang video na ito at i-share. Maraming salamat po sa inyong lahat. May God bless us all.